Sa isang nakakagulat na balita, inilunsad na ng tropang Israeli ang malawakang pambobomba sa Gaza, isang matinding operasyon na layuning durugin hanggang sa pinakahuling hibla ng Hamas na patuloy na sumusuway sa pamahalaan ni Netanyahu. Pero bago po tayo magsimula, baka pwede pong pakilike ang videong ito dahil malaking tulong na po ito sa katulad naming content creator. Kung saan walang pag-aalinlangan, walang kahit kapirasong pag-aatubiling ibinagsak ng militar ang kanilang mga air-to-ground missiles, bawat isa'y may layuning ubusin at wasakin ang mga kuta ng kilusan, na eksaktong tinarget ang mga lugar kung saan sinasabing nagkukubli ang mga pinuno ng Hamas, mga underground tunnel, command centers at mga tinatawag nilang safe zones. Ngunit sa ilalim ng bagsik ng teknolohiya at precision strike ng Israel, walang lugar ang tunay na ligtas para sa mga terorista. Ang mga missiles ay bumagsak na tila kidlat mula sa himpapawid, mabilis, mabangis at walang pakundangan. At sa isang iglap, ang mga pasilidad na pinuntirya ng I D F sa Gaza ay naglaho na parang bula. Ayon sa mga ulat, ang layunin ng pambobombang ito ay ang pagpuksa sa natitirang mga lider ng Hamas at sirain ang kanilang kakayahang lumaban. Sa lakas ng mga bombang pinakawalan ng Israeli Air Force, tuluyang naging abo ang mga hideout ng organisasyon. Ang mga gusaling dating pinaniniwalaang matibay at hindi kayang pasukin ng kahit anong puwersa, ngayoy guho na lang. Wala nang bakas ng dating mga kuta. Ang mga lugar na dati pinagpupulungan ng mga lider ng kilusan ay nilamon na ng naglalagablab na apoy, at ang lupa ay tila umuusok pa mula sa tindi ng mga pagsabog. Para bang isang eksenang hinango sa isang pelikula, pero ito'y hindi kathang isip. Isa itong malagim na katotohanan kung saan ang bawat pagbulusok ng mga missile ay parang pagbuhos ng galit na matagal nang kinikimkim, na walang inuurungan, walang pahinga, tila ganting walang kapatawaran matapos ang madugong pag-atake ng Hamas sa estado ng mga Hudyo noong October seven. Ayon pa sa inilabas na artikulo mula sa The Times of Israel, tuluyan nang namahinga sa kabilang buhay ang kapatid ni Yahya Sinwar na si Mohammed Sinwar, isang mataas na lider ng Hamas at matagal nang itinuturing na anino sa likod ng mga operasyon ng grupo. Na sa gitna ng sunod-sunod na pagbagsak ng mga missile nitong mga nakalipas na araw, siya ay natrap at hindi na siya nakalabas mula sa pinagtataguan nito. Ang mga satellite at drone surveillance ng Israel ay matagal na raw nakatutok sa kanyang galaw at sa sandaling iyon, nang masiguro ang kanyang lokasyon, isang kritikal na desisyon ang isinakatuparan. Isang utos na may kasamang mabigat na responsibilidad na alisin sa eksena ang isa sa pinakamaimpluwensyang figure sa loob ng Hamas. Para sa gobyerno ni Netanyahu, ang kanyang pagkatodas ay isang malaking tagumpay, isang patunay na gaano man kalalim ang pinagtataguan, gaano man kahusay magkubli ang mga militante, darating at darating ang araw ng paniningil. At ang paniningil na ito ay mas mabangis dahil siguradong hindi na makakaligtas ang mga alagad ni Khamenei sa Gaza mula sa mga bombang ibinubuhos ng Israeli Defense Forces. Ang sunod-sunod na mga airstrikes na inilunsad ng Israel sa Gaza ay nagdulot ng masaklap na resulta, isang madugong kabayaran na muling nagdagdag sa mahabang listahan ng mga nasawi. Ayon sa pinakahuling ulat, umabot sa one hundred three ang bilang ng mga Palestinong kumpirmadong umalis na sa mundo. Isa itong bilang na hindi basta numero. Ito'y mga buhay na nawala, mga pangarap na hindi na matutupad, at mga pamilya na ngayoy nabiyak dahil sa hindi pa rin pinakawalan ng organisasyon ang mga bihag. Kasama sa mga tumawid sa kabilang daigdig, ang mga miyembro ng militanteng grupo na tinarget ng mga precision airstrikes ng I D F. Ngunit sa kabila ng pagkatodas sa mga armadong terorista, hindi rin maiwasan ang pagkadamay sa mga sibilyan, mga inosenteng residente na nahulog sa gitna ng digmaang tila wala ng katapusan dahil sa taktikang ginagamit ng Hamas ang paggamit sa mga sibilyan bilang human shield. Sa halip na ilayo sa panganib ang mga inosenteng mamamayan, pinili ng mga militante na magtago sa mga mataong lugar tulad ng mga paaralan, ospital at residential buildings para hindi agad sila makilala ng militar. Dahil dito, sa bawat pagsabog ng missile, nadadamay ang mga taong walang kinalaman sa alitan. Marami sa mga namahinga ay natagpuang wala ng buhay sa ilalim ng mga gumuhong estruktura. Ang ilan ay magkayakap pa, hawak-hawak ang bawat isa hanggang sa huli. Ang iba na may binawian ng buhay habang pilit na tumatakas sa magulong rehiyon na ito. Pero para sa one hundred three katao, ang araw na iyon ang naging huling sandali ng kanilang buhay. Ito ang realidad ng digmaan, isang bangungot na araw-araw na nararanasan ng libu-libong mamamayan sa Gaza, na sa bawat pag-ugong ng mga fighter jets sa kalangitan, hindi nila alam kung sila na ba ang susunod. Pinalawak na rin ng pamahalaan ni Netanyahu ang kanilang ground offensive sa iba't ibang bahagi ng Gaza Strip. Kung dati nakasentro lamang ang mga paglusob sa ilang piling lungsod, ngayon ay ginalugad na ng mga sundalo ang mga makikipot na eskinita, mga abandonadong gusali na may presensya ng mga terorista at maging ang mga ilalim ng lupa, bitbit ang malinaw na layunin, lipulin ang mga natitirang armadong tauhan ng Hamas at tuklasin ang pinagtataguan ng mga Israeli hostages na matagal nang itinago ng grupo. Kung saan ang tropa ay hindi na lamang umaasa sa mga airstrikes, tuloy-tuloy na silang pumapasok sa mga teritoryong kontrolado ng Hamas.
Sa bawat hakbang, nakaamba ang panganib ng mga improvised explosive devices na ikinalat ng kilusan sa loob ng mga gusali, mga sniper na nagmamasid mula sa malayo at mga biglaang pagsalakay mula sa natitirang mga mandirigma. Ngunit sa kabila ng lahat, hindi umatras ang mga sundalo. Mas lalo pa silang naging agresibo, mas lalong naging sistematiko ang kanilang pagkilos, na ang bawat lungsod na kanilang sinalakay ay isa na ngayong target ng malawakang operasyon, hindi lang para sugpuin ang mga militante, kundi para tuluyang basagin ang underground network ng grupo. Ayon sa militar, patuloy pa ring ginagamit ng Hamas ang mga tunnel sa ilalim ng Gaza, hindi lang bilang daanan, kundi bilang taguan ng mga inosenteng Israeli na sapilitang kinuha at itinago sa mga lugar na imposibleng malaman ang kinaroroonan kung walang sapat na impormasyon. Habang umuusad ang ground operation, unti-unting nahuhubaran ng Hamas ng kakayahang magtago dahil isa-isa nilang ginugupo ang mga command center. Ang mga tunnel network ay sinusuyod at pinapasabog. Sa bawat taguan na nabubunyag, lumalapit ang Israel sa posibilidad na mababawi nila ang kanilang mga nawawalang mamamayan, buhay man ito o pumanaw na. Ito ay isang malawakang operasyon na hindi lamang laban sa armas, kundi pati na rin sa mga estratehiya ng panlilinlang na ginagamit ng Hamas, kasabay ng patuloy na pagpapalawak ng mga Hudyo sa saklaw ng kanilang paglusob, lalong umiigting ang tensyon sa Gaza, lalong tumitindi ang tanong ng mundo, hanggang saan ang kayang gawin ng isang bansa para lang makuha ang kanyang mga kababayan na walang kalaban-labang dinukot ng grupo? Ikaw, ano ang masasabi mo sa mga airstrikes ng Israel sa rehiyon, pati na ang pagpapalawak ng kanilang mga ground offensive sa mga lungsod ng Gaza upang iligpit ang mga natitirang alagad ng Iran? I-comment mo sa ibaba ang iyong komento at babasahin natin yan isa-isa. Hanggang dito na lamang po, maraming salamat po sa inyong lahat at mabuhay po kayo.